Shoutout po kay Sir Perdi Valerio Hernandez, yung nagpagawa sa atin ng tatlong cellphone from Pandacan na. Mabuhay ka hanggang gusto mo tayo. Pagaling ka po. God bless po. Ingat palagi. Yun lang po. A. Good afternoon, mga kakumpuni. Meron tayong tanggap. Maraming cellphone. <laughs> Ito. Yan. Ito yung tatlo to, tatlo. Kumbaga, ginawa ko na kasi to eh. Nahuli lang. Tapos ito yung isa. Ito, sira nito, LCD. Tapos ito, namamatay-matay. Ayan. Tapos ito rin, LCD itong Poco M3. Ginawa na natin itong dalawa na huli yung vlog natin eh. Tapos ito ngayon gagawin natin. Tara na, let's go. Taga saan kayo, ma'am?
Pandacan.
Ayan, Pandacan. Dinayo pa tayo, taga Pandacan ha. Yung mister niya kasi yung kausap ko. Kaya ito, si ma'am nagpunta. Kaya gagawin na natin. Let's go na, tol.
Pre, may alam ka bang pagawa ng cellphone? Oo, pre, sa Shiloh Marian's Repair Shop sa Gagal.
Hindi natin pinahaba yung bill, isang bill lang. Kung ano lang yung sira, no?
Merry Christmas.
Oo nga. Eto, lubog na rin yung power, ma'am, ha. Tingnan niyo, hawakan niyo, ma'am. Lilibre natin yan. Baka mamaya magtampo si ma'am. Ba't yun nilibre ako? Nilibre ako, hindi.
Magaling dun. May mga gusto ka bang ipagawa? Cellphone mo na luma o kaya sira? Halika na't dalhin mo na agad sa amin. Tiyak mabubuo yan.
Ayun ako, ba't kina-charge na napapansin ko, ayaw mag-charge eh.
Ingat-ingat ako dyan eh. Pagdating sa ospital, yan ang gamit ko eh.
Nakita niyo yung ginawa natin kanina, ma'am, gumagana yung fingerprint. Sa customer ko, nabasa pa yun, ah. Sana sa inyo rin gumana. Para parehas tayo masaya.
At yung magagamit, nabagsak mo ba o kaya na ibalibag? Hindi bumubukas o ang LCD ay basag. Huwag kang mag-alala kung ang CP mo ay wasak. Basta chill ka lang at kami nang bahala sa lahat. Wala na bang tunog o ang
Ginagawa ko na, ah. Yun tayo rito. Yung sira, di natin dinadagdagan.
Binabawasan, no?
Ito, matagal ko na rin suki yan, mami. Kaya, pre, nirecommend lang din sa akin yan. Ito, nagawa na natin yung unit ni ma'am, oh. Ayan, gumagana yung fingerprint niya, ah. Ayan, ah. Okay, goods, ha. With fingerprint yung nilagay natin, ha, yung orig, ha. Ayan, AMOLED to. Tapos, inayos ko na rin yung power switch niya, ayan, hindi na mahirap pindutin. Di ba, ma'am, lubog to, ma'am. Tsaka yung charging, nilibre ko na rin kasi dalawa silang nagpagawa, A71, baka magtampo pag siningil ko eh. De, joke lang. Ginagawa na natin. Ayun, mga kakumpuni, nagawa na natin yung cellphone ni mama. Tatlong unit to, pinagawa sa atin ni mama, yan, oh. Ayan, binigay ko na kay mama. Kita nyo, ha. Yan, dinayo pa tayo, parang Pandacan, ha. Ayos ba, ma'am? Ayos. Ayos na ayos. Sulit na sulit yan. Mga kakumpuni, Ayun po mga kakumpuni, nagawa natin yung tatlong dinala ni ma'am na cellphone na nilibre na rin natin yung power button tsaka yung charging kasi hirap siya mag-charge. Nilibre na natin yun. Lagi ko sa inyo sinasabi mga kakumpuni, kapag ka basic lang po ang gagawin natin, hindi po ako nagpapabayad. Kaya po, kagandahan dito sa amin, trusted din po kami. Kaya pagka may mga tanong kayo o kaya pupunta kayo, pwede niyo akong i-PM sa Ian Andrew De La Cruz, yung may blue check po. Sa mga customer ko, pasensya na kayo, magkaiba yung panghuli namin kasi nakalimutan namin kapon sa dami ng customer. Kaya sa ano rin po, pa-follow na rin po sa ating YouTube account, pa-search po Kakumpuni pati sa TikTok natin. Yun lang po, pa-share po ng mga video natin para mas kumita tayo na mabilis sa Facebook at sa inyo rin naman po mapupunta yun sa mga customer ko. Maraming maraming salamat po mga kakumpuni. God bless. A.